Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 18 pulis sa NCR kinasuhan dahil sa pag-abandona ng help desk, paggamit ng cellphone sa duty. Tatlo patay, pito sugatan sa pag-araro ng truck sa limang sasakyan sa Batasan sa Quezon City. Dating Pag-ibig CEO at UP College of Law Dean Darlene Berberabe itinalagang bagong Solicitor General.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinasuhan ng administratibo ang 18 pulis sa Metro Manila dahil sa pag-iwan ng kanilang assistance desks at paggamit ng cellphone habang naka-duty, ayon sa National Capital Region Police Office o NCRPO. Sa isang press conference, sinabi ni NCRPO Director Major General Anthony Aberin na 10 sa mga pulis ay kabilang sa 28 personnel na unang sinuri matapos ang isang surprise inspection ngayong Mayo. Inihahanda na ang kanilang relief orders na kailangang aprubahan ng COMELEC alinsunod sa election rules. Samantala, walo pang pulis na may ranggong corporal at patrolman ay sasampahan ng kaso matapos mahuling gumagamit ng cellphone habang nagpapatrol. Ang 18 sa 28 na unang iniimbestigahan ay hindi nakakasuhan matapos mapatunayan na ang kanilang pagliban sa desk ay dahil sa aktual na police response. Bahagi ito ng Red Teaming Initiative ng NCRPO para suriin ang kahandaan at disiplina ng mga pulis sa field. Tatlo ang patay habang pito ang sugatan sa pag-araro ng truck sa dalawang motorsiklo, isang kotse at isang AUV sa Batasan, San Mateo Road, Quezon City, hating gabi ng Miyerkules, Mayo 28. Sa kuha ng dashcam ng isa sa mga napadaang sasakyan 11:32 p.m. kagabi, makikita ang mabilis na pagpapatakbo ng container truck hanggang sa araruhin nito ang mga sasakyang nasa unahan nito at saka ito tumumba sa center island ng kalsada. Base sa paunang investigasyon, humina ang preno ng 22-wheeler truck kaya nawala ng kontrol ang driver nito. Hawak na ng otoridad ang 38 anyos na driver. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at formal nang nanumpa si Darlene Marie Berberabe bilang bagong Solicitor General kapalit ni Menardo Guevarra. Bago ang pagkakatalaga, nagsilbi si Berberabe bilang Dean ng UP College of Law. Siya ay nagtapos ng Philosophy bilang summa cum laude sa UP at salutatorian sa UP College of Law noong 1999. May karanasan din siya bilang associate lawyer ng Baker McKenzie, senior counsel ng Procter & Gamble at naging CEO ng Pag-ibig Fund noong 2010. Bilang bagong Solicitor General, siya ang mangunguna sa pagsasakatuparan ng mga legal na adhikain ng pamahalaan, kabilang ang pagharap sa mga kaso sa Korte Suprema at iba pang korte. Samantala, nanumpa na rin ang bagong Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD Secretary si Jose Ramon Aliling na pumalit kay Jerry Acuzar. Si Aliling ay nagsilbing undersecretary ng parehong kagawaran bago ang kanyang appointment. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.